You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide
So once again mga idol, welcome back to my channel. Bali, for today's video, isang gagawin ko, uh, ako ay magpuputol ng isang mataas na puno ng niyog na namatay na.
whenever you need me.
So ayan mga idol.
I'll be by your side.
And also syempre, bago ko ipagpatuloy yung aking ginagawa, nais ko munang i-shout out
I love you more and more and more each day.
ang aking mga solid na followers and subscriber sa aking YouTube at page.
I love you more and more and more, more than I can say.
Okay. So, unahin na natin yung shout out kasi mahaba-haba rin to.
You're my sweetest addiction.
Mahaba-haba rin yung gagawin ko kaya shout out muna tayo mga idol.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Okay, shout out. Mega mega love shout out sa aking solid na supporters na si Ma'am Adelaida Akal ng Pandi, Bulacan.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine.
And also Ma'am Mapat, Ma, Mapot Romano ng Quezon City, Roberto Cuevas ng Taguig City, uh, Jeffrey Rada ng Tarlac, Tarlac City, and ganun din ang aking mga kababayan dyan sa San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte.
And I thank you for being you. Been waiting for you all my life.
So let's go mga idol. Bali, uh, magsasariling sikap lang ang camera, camera ko kasi wala akong cameraman.
You are my dream come true.
<laughs> Sariling sikap lang ang lolo mga idol. Uh, ayan, wala akong kasama.
You're the light in the dark and sad world of mine.
So itinutok ko na yung camera ko, iniwanan ko na. So ayan, kita nyo naman.
I'd be lost if not for you.
Uh, umaakyat ako para simulan kong putulin yung puno ng niyog.
And I love you more and more and more each day.
So good luck sa akin. Ayan. So let's go.
I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I will never let you go.
I will never let you go. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
So bale ito yung puno na aking pinuputol. Puputulin pala. Ayan, nasimulan ko na. Ayan. Nasimulan ko na siya. And also, medyo may kataasan din yan mga idol. Pero nasimulan ko na yan. Nakapagbagsak na ako ng nakapagbagsak na ako ng tatlong putol. Ayan oh. Ayan, bali namatay na siya. Ah, nakidlatan yata to. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Okay. So, marami-rami pa to. Mga tatlo, apat na putol pa. Okay. So, ayan mga idol, bali sa puno ko natitirahin. Pero alam nyo ba na medyo napakakunat pa rin kahit ano na siya. So, dahan-dahan lang para kasi delikado yung ano, yung itak. Oh, napaka strong pa nung katawan niya. Yan oh, mano-mano lang. Kasi Sayang naman kasi kung ano, <clears throat> para sa may-ari kasi, pag mag-hire ka pa ng power saw, ah, triple ang babayaran niya. Power saw, yung operator, siyempre kasama dyan yung gasolina. So, buti na lang binigay sa akin ng may-ari, ako na lang magpuputol, ako na lang yung power saw ngayon. <laughs> Pero siyempre, medyo nakamura siya kasi ano, kung sa power saw kasi, tatlo babayaran mo. Yung operator, yung machine, at siyempre kasama dyan yung gasolina. Pero kung mano-mano lang katulad nito, ako lang, ako lang yung babayaran. O, di ba? So kung may mga ano kayo dyan, may mga puno kayo ng nyog. <laughs> Nag-advertise pa si Idol. May mga puno kayo ng nyog, pwede nyo akong i-hire. Mura lang. Mapapamura ka sa presyo. <laughs> Ayan o. So, ang purpose ng may-ari, mga idol, is matigas talaga, delikado yung itak ko pagka pinilit kong biglain o binilisan ko. Bale, ang purpose is gagawin siyang mesa. And yung, yung katawan na pinuputol ko, ito, ah, gagawin na rin upuan. So maganda, di ba? May pakinabang pa rin kahit papa. Okay, yan mga idol, bali nakakalahati, nakakalahati ko na yung last part niya. Ayan o. Pero matigas pa rin oh. Buhay na buhay pa yung loob niya. Okay. Ito yung last part ha. Ayan oh. Okay. So ayan, bali natapos ko ng matiwasay yung pinuputol kong puno. Hindi ko nga lang napicturan yung last part mga idol kasi uh, sariling sikap ang inyong lolo. <laughs> Once again, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aking channel. Bye-bye!